Napakalamig nito. Hot spring na lang kami babawi. <clears throat> Taas ah. Sa uh, pinaka puon. <laughs> Ayan mga ka-farmer, sa magandang buhay. Tayo ngayon ay wow ah. Maiiba naman ang vlog natin ngayon. Ayun oh. Tayo ay as promised, wow, bumagsak na yung ano. Ayan na. Bumagsak na yung lubid mga ka-farmer. Tayo po ay padaong na ng Camiguin Island. Ayan. Punta na po tayo ng Camiguin Island. So, explore natin ang Camiguin. Anong meron? Ah, uh, nakuha namin yung first trip from uh, ano bang port yun? Medyo nakalimutan ko. Mamaya explain natin. Google ko pa. Mahirap kasi bigkasin yung mga pangalan po ng towns dito. Tayo pala ay nasa Misamis sa Oriental. Yan. Pero ang Camiguin hindi ko lang po alam kung uh, ano na ng uh, sakop pa ng Misamis to. Medyo ano din ang biyahe. Anong oras ba kami umalis doon? Ayun ay six thirty-five. Yan, six thirty-five na. Umalis kami doon mga almost five o'clock. Silipin natin. Nandito kami sa baba kasi. Wow, wala palang nakaupo dito. Pero mas masarap pala dito eh. Oh, may sandalan eh. Oh. Oh, bihira. Mas masarap pala dito. Ang weather ay patay. Mukhang maulan. Mahangin po. Kahapon pala, palanding kami galing Manila, puntang uh, Cagayan de Oro. First time kong na-experience yung eroplano pag landing ay umano, paglapag niya, gumewang ng konti. Hindi po dumiretso, umano, dumire, oh, lumipad uli mga <laughs> ka-farmer, kinabahan kami. Actually, kinabahan kami mga pasahero. Alam ko anong nangyari. Medyo ano daw pala, tinamaan daw ng malakas na hangin. Sobrang lakas po kasi ng hangin kahapon.
Ayan, ito pala yung port. Ayan na yung port mga ka-farmer. Ayan. Ah, may makasabay din kaming sasakyan. Ayan, oh. So, two days kami dito and one night. Oh. Naalala ko yung amoy ng gasolina. <laughs> Yung usok ba? Parang may throwback sa akin. Naalala ko yung uh, uh, nasa barko ako, maliit na barkong sinakyan ko, namimingwit kami sa likod, basurahan, Costa Marina. Maliit na barko lang po yun. Same ang amoy. <laughs> Oh, yan. Ang ano naman po dito pala, ha, ayan, yung sabi nung uh, doon sa port, mayat maya naman po may ferry na ba, panik panaog, ano, balik balikan lang, balik ng balik lang ng balik. Camiguin to doon sa kabila sa mainland. So wala pong problema. Halos every forty minutes ba o less than an hour merong maalis. Gaya nito, ito pa balik na ata ito. Hmm. Masakay naman sila. Ayan. Uy, ayan, tingnan natin. Hmm. Ako, tumama. Ala. Sumabit ng konti. Ayun, oh, normal yan. Normal yan. Oh. China nga, laging ginagawa yan eh. <laughs> Oh, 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 hala, hala. Bilis daw. Ano, anong nangyari? Anong meron? Takbuhan. Ayun, oh. So, ayan, uh, marami tayong titikman dito, yung pastil. Ayan, shoutout pala kana Ate Sylvia at Ate Yoyet. Pinapatikim, pinapatikman sa amin yung pastil dahil sikat daw po yun dito. Pero tayo naman, lanzones mga farmer, sana meron. Pero meron na kasi, doon pa lang sa may papunta kami dito sa ano, eh, ang dami na pong lanzones na nakikita sa kalsada. From Cagayan de Oro to Port, mga two hours din po yung biyahe. Ayan, oh. Ganda. Punta natin yung uh, harapan ng uh, ferry. Oh, wow. Ayan, oh. Mm.
Na, mukhang hindi magandang panahon mga ka-farm. Yung mga nagtatakbuhan pala kanina, mga nag-aalok ng uh, service, mga motor, tour. Kaya pala nag-uunahan sila. Umaambon-ambon mga ka-farmer. Parang tagulan ng uh, feeling. Ayan. Parang masarap mag-beach ngayon. <laughs> Wow. Umuulan-ulan. Umaambon-ambon. Sana mamaya ay maganda na ang panahon. Ibang-iba po ang panahon sa Pampanga. <laughs> Uy. <laughs> Uy. Ganito ba lagi ang panahon dito?
Ngayon lang, sir.
Naku naman, kamalas naman namin.
Ngayon lang po nangyari, sir.
Ngayon lang?
Dito ganito.
Ngayon lang daw.
Ah, balihog na ako.
Balihog daw, balihog. Ngayon lang daw ang ganitong panahon.
Mga ganda palihog.
Ay. Gawa ng low pressure. Oh. Ano dito, gagawa kayo ng Q R. Oh, at ini-scan mga ka-farmer, ayan. Parang monitoring din ng ano, ng mga taong pumupunta dito sa Camiguin. Galing ah. Kailangan nyo ng Q R code.
Sa on Google.
Dito tayo oh. Ay.
Nakita mo yung Q R code.
Ayan po, ayan oh. Q R code. Kailangan nyo gumawa niyan pagpunta dito ng Camiguin para walang hassle.
Doon. Doon na tayo.
Ha? Oh.
Nakalagay natin sa hindi.
Oh, dito na tayo. Bilis lang naman eh. Ayan. Hmm. Uy. Uy.
Thank you.
Yeah. <laughs> Mga kasama namin, ay naku, lumalakas ang ulan. Walang maka, na lang nakakuha sa'yo?
Wala.
<laughs> Wala na nakuha.
Ito na yung sundo niya sa labas.
Bokya, anong oras ang dating na susunod?
Mga alas otso.
Alas otso. Pangit ang panahon ngayon, ano?
Oo, ano kayo dito? May ano talaga, may low pressure.
Oh, low pressure.
Oh, katong ganahan matay motor single la, pakintahan ha.
Almusal muna daw tayo mga ka-farmer. Yan, tumawid lang kami sa puerto. <laughs> Tingnan natin ang mga tinapay dito muna. Parang kakaibang mga itsura. Oh, ito, sarap to.
Monay.
Tingnan natin ang ulam. Oh, wow, green na green nga. <laughs> Ang palaya. Rice tayo.
Paano ito? Magkano po yung ano? Kamura?
Kamalan.
Okay. Wow. Okay. Um, mura mo ah.
Alin?
What do you want?
Pusit.
Puset? Okay, isang puset. O, dalawa na, dalawa na. Sa akin puset.
May fried egg kayo, miss? Ayun pala, ating fried egg, oh.
O, yan.
May fried egg. Uh...
Narito? O, o isa lang pala yung puset ko.
Talong, talong pa.
Kita bisa kayo puset?
Ang wala yatang biyahe. Ayan, walang biyahe ang Mantigue Island. Malapit lang yun.
Oy, biyahe!
Ayan, oh. May dwarf coconut, ah. Wala. Maalon. Tulog pa yung bangkero. Malasan naman natin yung ano, ah. Pangit na panahon. Kahapon daw napakainit.
Wala biyahe! Cancel!
Ah.
Cancel.
Cancel.
Pwede natin balikan to bukas. Pagka gumanda yung panahon.
Bukas mas malakas daw.
<laughs> Unang bayan, unang bayan, Mahinog.
Mahinog.
Bayan ng Mahinog.
Ayan yung palengke nila, no? Maliit lang.
Palengke, ito palengke nila. Yung munisipyo nila, doon sa taas, bandang taas.
Maganda ang kalsada dito. So ang kalsada dito, dun lang, puro gilid lang ano.
Mm.
Pero may mga maliliit na kalsada sa papasok ano.
Meron, meron. Meron. Ah, lahat ng semi- ah, kalsada rito ay simentado na.
Oo. Wala nga ang lansones oh. So ang lansones dito ay October.
October. Yan. Mag-uumpisa yung pamumulaklak niya sa buwan ng July. Tapos mag pag nahinog, yan, October.
Oo, ayan oh, walang mga bunga oh. Walang bunga oh. Mga lansones. So yung lansones na nakita namin sa kalsada, galing Davao yun.
Galing Gingoog, either Davao, ah, yun, yun. Davao at saka Gingoog. Kaya lang, pag nilasahan mo, ah, malaki ang malaki ang pagkakaiba.
Iba talaga yung lansones ng Camiguin. Ah,
Kasi yung dito, matamis.
talagang matamis talaga.
Matamis. Isa na ito sa mga barangay.
Iba, ibang klase ang mga pangalan ng bayan dito.
Oo.
Mahinog.
Mabahaw.
Mambahaw pa ba? <laughs>
<laughs> Catarman.
Walang mampanis. Wala.
Wala, wala.
Wala. <laughs> Catarman. Lima lang daw pambayan dito.
Ah,
Lima. So saan ang pupuntahan pala natin? Anong pangalan ng ano?
ah, Katibawasan Falls.
Ayun, falls daw yan, mga farmer.
Oo.
Ayan. So itong main road, puro gilid lang ito ng isla.
Mm.
Dinada. Parang ano din, parang Samal Island din. Pero parang mas marami atang pasyalan dito sa Camiguin ano, kaysa sa Samal.
Ah, mas marami. Oo.
Kasi marami kayo, may hot spring, may uh, mga falls ano.
Hot spring. May cold spring. Meron kaming soda.
Oh, may soda. Ano naman yung soda na yun?
Oo, soda.
Talagang so oh, soda water.
Ah, tab- tubig tabang. Tubig tabang siya. Oo.
Oo nga, may nakita ko sa Google, soda ano.
Soda spring water.
Oh, soda spring.
Yun. Nasa ano siya, nasa paahan ng bundok. Kaya more on ano siya, parang sulfuric, ano ba yan tawag dyan?
Ah.
Oo, nakakagamot ng mga sakit-sakit sa balat, mga allergy.
Oo, oo, na mga ano yung mga fungus-fungus niya, ano.
Oo. Pag nagbabad ka doon ng ligo, ah, makakaramdam ka ng ano yung sa mga skin allergy mo na parang manunuyo.
Ah. So maganda na pala ang ano dito, kalsada, ano.
Mm. Libot, bu- buong Camiguin, uh, simentado na.
Sa gilid lang tayo ng uh, isla. Maganda dito yung biyahe ng ano kasi bayan yun doon sa may puerto, doon sa sa kabila, sa mainland, anong Oh, Balingoan.
Ah, Balingoan.
Ayan mo.
Balingoan.
Balingoan. Ang biyahe pala mayat maya din ano, tuloy-tuloy lang ano, continuous.
Ah, ah, tuloy-tuloy lang.
So siguro baka may mga nagtatrabaho sa mainland. Uwian ano, parang ganun ano.
Na ah, minsan ano, buwanan ang uwi.
Ah.
Oo. Kasi mahal rin yung pamasahe pag nagko-commute sila.
Oo nga ano.
At sa, ah, pero ang maganda sa dito sa amin, meron kaming direct na van mula mainland Cagayan de Oro papuntang Camiguin. Merong ah, merong direct papunta rito. one thousand ang pamasahe per head, per person.
Cagayan de Oro.
Oh, from from Gaisano Mall, Cagayan de Oro papunta ah, papunta dito sa Camiguin Island.
Ah, meron pa rin. Ano yun, fast craft?
Ah, hindi ano siya, van, tapos pagdating ng Balingoan, sasakay siya sa Roro.
Ah, ganun din ano.
Mm.
Oo.
Tapos pagdating dito, kung saan ka nakatira dito sa Camiguin Island, ihatid ka doon sa bahay niyo.
Ihahatid ka pa.
Door to door po yun.
Oo. Door to door. Sa bagay kasi ang transportation dito, let's say, pupunta ka sa kabilang bayan, may jeep ba?
Mm.
Wala naman ano.
Ah, may jeep, mayroong multicab, mayroong rela. Motorela. Gaya niyan.
Ay, yung uh, ano.
Oo. Yan, yan, gaya niyan. Motorela.
Ito, ito. Ah, ito, itong kulay green.
Yan, yan. Oh, yung naka-green.
Oo, oo.
Rela.
Dami talagang lansones bawat ah, ano, bahay, may sarapan, may halos mayroong mga lansones na tanim. Ano tayo ng falls. Ako na tayo.
Ay, ang nakapadulas dito itong mga dahon kasi.
Oh.
Kaya habang hindi pa malakas ang ulan, unahin na natin to para hindi natin ma-miss.
Uy, first.
Paunahan pa na. Ala, sarado.
Sarado.
Sarado na naman.
Wala pa yung bantay.
Oh.
Sarado na naman. Sarado daw eh.
Wala pa bantay. Nana, anong oras na ba? Tiga.
Katibawasan Falls. Alas otso.
Ah, meron na yun. Parating na yun. Antayin natin yun.
Ay. Wala pang bantay oh. Kami po ang unang-una. Katibawasan Falls. May nakaharang pa. Ayan oh. Oh. Makulimlim, ang ambon na po ay ano lang. Ambon lang. Parang pisik-pisik lang. Hindi naman po malakas ang ulan. Pero nung binati ko parang lumalakas ah. <laughs> Ang laki ng beer dito ah. Ayan oh. Wow. Pala yung falls nila dito. Lamig. Pwede daw maligo pero ah, may tali naman pala. Ayun oh, may lubid oh. Hanggang doon ka lang. Hot spring na lang kami. Picture na lang tayo. <laughs> Malamig yan. Ganda oh. Wrong timing. Na ano kami. Wrong timing ang panahon. Mukhang hindi kami maliligo dahil napakalamig nito. Hot spring na lang kami babawi. <clears throat> Sabi oh, hindi nauubos ang tubig, no? Hindi ah. Giant pako. Naalala ko yung isang Panicuason, bebe. No? Ang ganda rin doon, ano? Yun naman, hot spring.
Hindi gaya ng ano yan, pasok, di ba?
Yung lumot, oh.
Bato? No. Ayun yung tali, oh. Hindi ka rin naman pwede talagang pumunta doon. May tali siya. Hanggang doon ka lang, no. Yeah. Galing rep ang tubig. Malamig na malamig. Oh. Ako po. Woo! Ay, grabe. Woo! Malamig, malamig po ang tubig. Tapos ayun yung tali, oh. Mm. Taas, ah. Ganda, ganda. Hindi ka naman makakaligo pagka ganito. Lamig. Ayan, oh. Napabili kami ng ano, cassava roll. Ayan, oh. <laughs> Punta kami ng hot spring. Doon na natin tapusin ang vlog. Eh. Ano kasing lugar to, tol?
Mambahaw.
Mambahaw. Pansin ko sa lugar nila, napakaraming eskwelahan. Pagkakalapit ng mga eskwela na.
Hmm.
Swerte ang mga bata dito. <laughs>
Tagalog din yun. Yung may-ari, taga ano yan, taga...
May-ari ng...
Ito, gasolinahan, taga Nueva Ecija.
Wow. Ah, talaga?
Oo.
Nila, ah. Ayan. Dito na tayo sa Ardent Hibok-Hibok Spring Resort.
Oh, dito pwede mag-swimming.
Yan na, hot spring po ito. Dito natin tatapusin ang ating uh, vlog. Ardent Hibok-Hibok Spring Resort. Tagdo, Mambao, Camiguin. Medyo gumanda-ganda ang panahon pero oh, Ayan, nandito na tayo mga ka-farmer. Ito yung pinaka uh, dulo. Nandito daw yung pinakamainit. Kasi, ayun oh. Yung doon, parang ano daw, mainit pa yung ihi. Oh, maligamgam lang talaga. Sa Panikwason po, mainit talaga. Pero, warm lang siya, warm.
Opo.
Oh. Mas mainit daw dito sa uh, pinaka puon. <laughs> Aw, oh. Oh. Mainit nga. Medyo mali dito ah. Oh. Parang mas mainit dito. Oh, tama lang. Wow, ayan mga ka-farmer. Nakapaglublob kami ng mga one hour. At eto, kami po'y magpapaalam na. Punta naman kami sa beach. Yun naman ang ating iba-vlog. White Beach, kaya lang, hmm, umulan po ng malakas. Bumuhos. Akala ko'y maganda na ang panahon, pero yan, bumuhos na naman po ang ulan. Pero ayan, ah, etong sinasabi nila na hot spring, okay naman po. Kaya lang hindi na po ganun kainit. Ano na siya, ah, warm na lang. Lalo na po yung dito. Pero yun doon, medyo mas mainit pa po banda doon. Pero ayos, maganda. Maganda po yung lugar. Maganda dito, may tour para maikutan po ninyo halos lahat ng mga sites. Ayan, kagaya ng ginagawa namin ngayon. Unluckily, ay cancel kaagad yung isang isla, ma maalon. Hmm. So ayan, abangan nyo po ang aming food trip. Ano pa bang pwede nating i-vlog dito? O, hanggang bukas naman tayo. Ah, pero ayan, susunod po ay ang White Beach. So ayan, maraming salamat at magandang buhay!